Hindi lang po ito, ito po ay bahagi lamang ng aming mas ma- mahabaang programa. Hindi po ito lamang at uh, patuloy po kung ano yung pangangailangan po na makakapagpaganda, magbadala ng kaunting ginhawa sa buhay ninyo, magpapaganda sa buhay ninyo, tap, at hindi nyo na inaalala kung paano nyo kaka- pinapakain ang inyong pamilya, paano nyo, ah, paano kayo maghahanap buhay, paano kayo magkakaroon ng kaunting kita. Pagka ya- yan po ang ah, aming ah, pangarap na maiabot ninyo yung ganong klaseng ginhawa sa inyong buhay. At nandito po ang pamahalaan. Asahan po ninyo na lagi, lagi po kaming nandito na tumutulong sa inyo. Nandito po ang inyong pamahalaan. Kami po ay laging naghahanap ng paraan na kung paano pang tumulong. Kaya pagka meron kayong pangangailangan, wag ho ninyong, kila- wag kayong magdadalawang isip na humingi. At hindi ito, ito po ang aming ginagawa. Sinasabi ko nga, sinasabi ko nga, pagka kuminsan, pagka yung mga meron kaming nabibigyan ng uh, kaunting benepisyo, ay nagte-thank you. Ah, wag na kayong mag-thank you. Dahil trabaho talaga namin ito. Kaya pera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito. Kaya yan po ang, ah, yan po ang ah, pag-iisip ng inyong pam- pamahalaan at nandito po para tumulong, para pagandahin ang buhay ninyo, para makatulong pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino, para pagandahin ang ating minamahal na Pilipinas. Maraming maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat.